President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sinabihan na mahina ng isang political analysis ng mga dilaw. Talaga ba? Ano nga ba ang basihan ng pagiging mahina? Ano nga ba ang basihan ng isang pagiging matapang? Abay, alamin natin yan. Hindi pe pwedeng tayo lang ang nakakaalam. Abay, eto, panoorin natin ang video na ito.
President Bongbong Marcos is now at his weakest. Ayon yan sa isang political analyst sa gitna ng mga kontrobersyang kinakaharap ng kanyang administrasyon at pamilya.
Ano daw?
Makakabawi pa kaya si PBBM ngayong may mga panawagang bumaba na siya sa pwesto? Narito ang agenda report ni Gerg Cahiles.
Teka lang, mga kababayan ko. May panawagan daw bumaba sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> What do you think, mga kababayan? Bakit bababa si President Marcos sa pwesto at ang panawagan ng mga makakaliwang grupo? Alam nyo, unang-una sa lahat, hindi ko sinisisi ang bilyonaryo. Nagre-report sila eh. Gusto nila yan eh. O di sumagot tayo. Wala namang problema doon kung sumagot tayo. Basta tayo, dinidepensa lang natin kung ano yung nandito sa kampo natin. Pero, ang thinking ko dito, tingnan nyo mabuti. Number one, mahina na daw si Presidente. Second, pinagre-resign daw siya ng mga makakaliwang grupo. Alam nyo, yung mga makakaliwang grupo na yan, walang masasabing tama yan. Sa totoo lang, walang masasabing tama yung mga tao na yan sapagkat para sa kanila, mga kababayan ko, tama sila, komunista ang tamang pamamalakad at walang tama sa kanila. Tingnan nyo, mga kababayan ko, lahat na nagrarally dyan, even Kabataan Party List, mga kababayan ko, tingnan mo sila. Ano meron, mga kababayan ko? Nakikita nyo ba? Kahit sinong presidente dumaan, walang tama sa kanila. Di ba, mga kababayan ko? Pwede bang mabuhay? Pwede bang magkaroon ng isang bansa na walang presidente? Yun ang kaya sila sumisigaw ng BBM resign. And right now, sa balita ng Bilyonaryo News, mga kababayan ko, ba, magugulat po tayo dito. Tingnan nyo ho, mga kababayan ko, kung paano sila magbalita ngayon.
Wala nang barbed fence, trailer o mga pulis ang nakapigil pa sa tuluyang pagpasok ng kontrobersya ng korupsyon sa Malacanang.
Kontrobersya, korupsyon sa Malacanang.
Umaalingawngaw na rin sa mga lansangan, Marcos resign.
Ba't sila sumisigaw ng Marcos resign? Alam mo, nagtataka ako dito sa mga makakaliwang grupo. Bakit kayo nagsasabi na, "Oy, Marcos resign! Mag-resign ka na, Marcos!" Bakit kaya itong mga makakaliwang grupo nagsasalita ng gano'n? Mag-resign ka na, BBM! Bakit kaya gano'n? Samantalang si Sara Duterte, di nila pinagre-resign. Ano kayo, mga tanga? Hindi, seryoso ako, ha? Seryoso ako, mga kababayan ko. Pagre-resignin mo si Pangulong Bongbong Marcos, ba't kayo sumisigaw ng BBM? Magre-resign na si Pangulong Marcos, samantalang nagnakaw na may confidential fund, hindi nyo pinagre-resign. Di ba?
Nakakatawa. Si BBM na nagbulgar, nag-expose ng katiwalian, pinagre-resign nyo? Ang tanga ba kayo? Magsisisigaw kayo dyan sa EDSA, mag-aarali kayo sa Mendiola, magsisisigaw kayo sa EDSA, mag-Marcos resign, tanga! Tapos pag naupo si Sara, sasabihin nyo rin, Sara resign! Ganon ba yon? O sige, example, nag-resign si Pangulong Bongbong Marcos. Kunwari lang. Mga tutulig-tulig dyan. Kunwari, nag-resign si BBM at naupo si Sara, magrarally ulit kayo niyan. Sasabihin nyo ulit, Sara resign! Kung di ba naman kayo mga saksat kalahating bobot tanga, di ba? Pagre-resign ninyo si Pangulong Bongbong Marcos, eh siya na nga nagsiwalat ng katiwalian. Di ba, Ma'am PB? Tama ba ako? O, tama ba ako, Miss Dolly Babes? Si Pangulong Marcos na nga nagsabi na na mahiya naman kayo, binanatan yung mga kurap na politiko. Pagre-resign ninyo, tapos ang iuupo nyo, yung magnanakaw pa rin. Ayan, tindi. No, tingnan mo yung analysis nito.
Para sa political analyst na si Lester Balmatero,
As! <laughs> Shucks! Political analyst ba ang tawag nyo dyan? Nakakahiya naman! Saan ba nagtapos to? Hindi, ma-question ko lang ha. If you are being a good political analyst, you need to check and balance. What happened to our country? What happened to our economy? What happened to our president? And what happened to the business sector? Ayon daw sa isang political analyst. O so ito, pakinggan natin.
patuloy na pinahihina si Pangulong Bongbong Marcos ng sunod-sunod na bombang sumasabog sa bakuran ng palasyo.
Aray!
Kabilang na ang mga alegasyon ng insertion at kickback sa 2025 budget ayon kay Zaldy Co.
Shucks, pinaniwalaan ng isang political analyst ito. <laughs> Nakakahiya ka. Sino to? Si Lester? Nakakahiya ka, sir. Ha? Pasensya ka na, ha? Shame on you. No? Nakakahiya ka. Pakikinggan mo, mag-a-analyst ka, pakikinggan mo yung tama ng epekto ng tao na nagsasaysay lamang sa social media na parang vlogger na nag-public accusation. Yun ang mahirap doon. Di ba? Pinaniwalaan mo yung sinasabi ni Zaldy Co na ano, na gumagawa ng kwento. Ay putya, political analyst na pala tingin nyo dyan, bilyonaryo?
Di umano'y pagiging adik ayon mismo sa kanyang kapatid na si Senator Imee Marcos.
Ita mo, isang katangahan na naman pinaniwalaan nyo na kay Senat galing kay Senator Imee Marcos. Maniniwala kayo doon? Diyos ko, political analyst ba yan? My God!
Mabagal na pag-usad ng investigasyon sa flood control scandal.
O, excuse me, maraming napakulong. Oh, yan ang labang ko. Marami nang napakulong, maraming pinakukulong, at marami pang makukulong. Hindi mabagal. Nandun na tayo sa proseso, nasa climax na nga tayo eh. Ayaw nyo pa ba ng climax? Diyos ko?
Pagkadiskubre ng bilyong pisong pork barrel ng kanyang anak na si House Majority Leader Sandro Marcos.
O, antayin natin sumagot si Sandro kung ano sagot niya dyan. Ang tawag dyan is red tagging.
At paghina ng ekonomiya.
Uy! <laughs>
Bunsod ng malawakang korupsyon sa pamahalaan.
Ano to? Oh my God! Paghina daw ng ekonomiya ng bansa natin. Naniniwala ba kayo humina ang bansa natin? Ha? Sigurado ka ba? Is this a, ano utak ang merong analysis ito na pagiging political analysis? Humina daw ang bansa natin. Oh my God! Ang daming trabaho! Tangina, ang daming trabaho sa bansa natin ngayon. Tambak ang investors, ang mga tao, guminhawa ang buhay. Alam mo ba yung automotive industry, nakabenta na almost 35% in one year. Ibig sabihin, maraming Pilipinong bumili ng sasakyan. Maraming Pilipinong kumikita ngayon ng pera. Aray ko! Ano to? Nakakahiya tong analysis na to na ginagawa. Sino ba tong Lester Baldamero? Nakakahiya ka, sir. Ang daming guminhawang Pilipino pero ang utak mo parang hindi.
Probably this is the weakest kasi makikita mo rin yung trust rating ni President Marcos pababa ng pababa, no?
Ano? <laughs> Pababa ng pababa daw ang trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos. Oh my God! Anong klaseng kapalpakan to na ginagawa ng mga Diyos ko!
Nitong mga nakaraang araw, ang Pangulo na mismo ang nagbibigay ng update sa gumugulong ng mga investigasyon sa flood control scandal.
Dapat nga maging proud ang taong bayan dun eh, because the president is always giving a latest update. What happened to the flood control issues? What happened to ICI? Ano nangyayari? Dapat nga maging proud pa tayo kasi the president is pinangungunahan niya talaga. Ang sabi ko nga sa inyo mga kababayan ko, pag ang utak ng isang aktivista, tanga, tanga talaga yan.
Wala tayong magagawa, walang gamot sa pagiging bobo. Totoo naman sinasabi natin, mga kababayan ko. <laughs> Hindi humura yan, ha. Hindi humura ang pagiging tanga-tanga nila. Hindi humura ang pagiging bobo nila. Totoo hong nangyayari sa tao yan, mga kababayan ko. Di ba? Salita ho yan, hindi humura yan. Kaya nagtataka ako eh. Saan nila nakukuha yung analysis na humina ang trust rating ni Pangulong Bongbong Marcos? Saan banda?
No sacred cows aniya na maging ang pinsang si dating House Speaker Martin Romualdez kasama na rin sa pinaiimbestigahan.
Oh, di ba? At least sa bibig nyo nang galing, di ba? Totoo yan, na pinaiimbestigahan ni Pangulong Bongbong Marcos, ultimo ang kadugo niya. Saan ka makakita kadugo mo, paiimbestigahan mo? Si Presidente lang ang gumawa niyan. Unlike kay dating Pangulong Duterte na yung anak niya nag-accuse na involved sa droga, hindi pinaimbestigahan.
Laglagan na raw ayon sa mga kritiko, pero para sa administrasyon, pagpapakita raw ito na sinsero ang Pangulo.
Di ba?
Bagamat nanghihina, posible pa rin naman daw matapos ng Pangulo ang kanyang termino sa 2028.
Kung hindi man siya mapaalis completely, no resignation na kinukol ng ibang mga grupo, baka magkaroon ng different calls para mas maging ano siya, no? To some extent maging lame duck president. At
A what? Lame duck president?
kung sino man yung i-endorse niya by 2028, eh, kiss of death yun.
Alam mo, sa totoo lang, yung political analyst ito, ang babaw mo magsalita. Talo ka pa ng content creator. Kami, hindi kami political analyst. We are a political content creator. But we can analyze the difference of situation. Makikita namin, pwede namin pakinggan yung salita ng Dilaw, pwede namin pakinggan yung salita ng kaliwa, pwede namin pakinggan yung salita ng aming presidente, pwede namin pakinggan yung salita ng Pinklawan. Nakakabalance kami. Ikaw, one side ka lang. Ang pinakikinggan mo lang yung salita ng mga kapwa mo graduate sa UP. I know your teacher. But, sir, kung iintindihin mo, mawalang galang, parang ang pinakikinggan mo at ina-analyze mo lang yung sinasabi ng mga makakaliwang grupo. Kung di ka ba naman kalahating BOBO, di ba? Sasabihin mo mahina si Presidente Marcos, tinignan mo ba yung business sector? Is the business sector umaangal ba kay Presidente? Eh sinusuportahan pa nga ng mga bilyonaryo ang ating presidente. Dahil lumakas ang kita nila simula nung si Pangulong Bongbong Marcos ang naupo bilang presidente, nakabawi sila sa kanilang pagkalugi ng pandemya.
And right now, sasabihin mo, humihina. Sino pinakikinggan mo? Sino ba nagrereklamo? Yung mga makakaliwang grupo na walang matinong presidente? Dumaan si Duterte, dumaan si PNoy, dumaan si Gloria, dumaan si Erap. Eh, lahat yan, pinagrarally nila, di ba? Ayun lang kasi ang tinitignan mo. Di ba? As like you said, o yung mga nananawagan, yung mga kaliwang grupo, mga ganun, iba't ibang grupo nananawagan. My God, makakaliwang grupo ang nananawagan kung saan walang matinong presidente. Ay, nako. Ay, ewan ko ba dito, bilyonaryo, next time, huwag niyong gigigis yan. Ang pangit ang imahe niyo, promise.
To some extent maging lame duck president. At kung sino man yung i-endorse niya by 2028, eh, kiss of death yun.
Pero ang mga miyembro ng gabinete, iisa ang tono.
Pakinggan niyo kung bakit isa ang tono ng mga gabinete.
Tuloy ang serbisyo sa kabila ng eskandalo.
Correct! Bakit mapipili ang gobyerno natin? Tama yun. Nagpa-public service tayo. Nagpa-public service ang gobyerno natin. Example of Secretary Rex Gatchalian, naapektuhan ba? Hindi, mga kababayan ko, tuloy ang trabaho.
Lagi nga ng Pangulo naman sinasabi sa akin na bagamat meron tayong kampanya laban sa korupsyon, dapat yung mga kababayan natin, lalong-lalo yung mga nasasalanta ng iba't ibang mga disaster, dapat napoprotektahan pa rin sila. Tuloy-tuloy yung serbisyo.
Correct!
Ang nararamdaman ng OFWs
O to, nararamdaman ng mga kapatid natin OFW, makinig po kayo ha. Ito ho, para ho sa inyo to. Para hindi ho kayo mabobola ng mga kasinungalingan ng mga Duterte. Panoorin nyo.
ngayon, of course, meron silang sama ng loob, sabihin na natin, dahil sa harap ng kanilang paghihirap ay pagkita ng halaga ng pera sa abroad ay nangyayari itong mga katiwalian sa bayan natin.
Pakinggan nyo ha.
Pero merong pahatid na pag-asa ang administrasyon ng Pangulong Marcos kasi ang gusto naman ng mga OFWs ay merong investigasyon at may resulta yung mga investigasyon.
Correct!
Cool sila, mas ninervous nga kami. <laughs> Sila cool. They can think. Yeah, I have to admire them very. Ano eh, yung talagang, I think yung sinasabing if you throw stones at every dog that barks at you, you won't get them. But they're very focused.
Correct.
Naiinis
Di ba mga kababayan ko? Tama, yung sentimento na sinasabi sa DMW, totoo po yun. Mga kababayan ko. Alam ko may tampo kayo sa gobyerno, pero the president wants to clarify everything na, andito ako, pinatrabaho ko to, pinapakita ko sa inyo, pinananagot ko yung mga siraulo na lintek na nagnanakaw sa pondo. Diba? Yan ang ginagawa ng ating presidente. Kaya kayo mga OFW, huwag kayo magpapaniwala sa mga Duterte. <laughs> Papaniwalaan nyo ba yung sarili, magnanakaw din yung mga yun?
Sa resulta, pero walang Marcos resign na maririnig sa mga business group. Maging ang mga lumahok sa Trillion Peso March sa People Power Monument. Wait and see daw muna.
Oh, tignan nyo. Ano ang analyze ng mga, ano ang salita ng mga tao, mga kababayan ko? Tama ako ng sinabi, di ba? Even the business sector group, ayaw ho ng pagre-resign. Ayaw ho nila, mga kababayan ko. Because kapag si PBBM kasi nag-resign, mga kababayan ko, matik, mga kababayan ko, si Sara Duterte ang mauupo, walang mangyayari sa bansa natin. Alam nilang malulugi ulit sila.
We want really a strong and decisive action from our government. Although we know that they're really doing their best.
Di ba?
Pero kulang pa.
Oh.
We are actually challenging the president to do something more than just expressing yung anger niya dito sa corruption na to. Hindi ho sapat yung galit-galit lang eh. Ang kailangan po namin sa kanya ay kumilos.
Ay, actually, kumikilos ang gobyerno. Mawalang galang ho sa mga sektor ng mga dilaw, no? Kumikilos ho ang ating gobyerno, gumagalaw ho ang ating presidente. As far as you can see, di ba, the president is always ready na sumagot sa inyong mga paratang at nakikita naman natin yung improvement. Alam mo, ano yung mga improvement? Marami na hong naibalik sa gobyerno. Isa pa, mga kababayan ko, marami na rin po, mga kababayan ko, ang mga pinakulong ng ating gobyerno at pinananagot pa. At marami pa pong makukulong. Yan po ang aking kayang sabihin.
Pero ang tanong, makakabawi pa ba ang Pangulo mula sa kontrobersyang siya mismo ang nagsiwalat sa madla?
Alam mo,
Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Para
alam mo sa totoo lang sa totoo, tapusin ko lang.
sa agenda, Judge Cahiles, Bilyonaryo News Channel.
Alam mo, hindi naman kailangan bumawi pa ni Pangulong Bongbong Marcos eh. O makabawi kasi alam ng taong bayan yung totoo eh. Even na sabihin na, oy, si President Marcos mahina na. Oy, si BBM ganito mahina na. If that is for the Filipino people, that is hearsay, to be honest. Kapag sinabi mo sa taong bayan na si PBBM mahina na to, hindi na kakayanin, bababa na sa pwesto yan, malabong mangyari yun. Kasi alam niyo po kung bakit, mga kababayan ko, marami pang ina-expect ang Pilipino sa kanya. Kaya that's very impossible na sabihin nyo na si PBBM mahina sa survey, walang kwenta dahil weak leader. If President Bongbong Marcos is weak, sasabihin ko sa inyo, wala sana napakulong. If we comparison the former president to President Bongbong Marcos, there is a biggest difference. Noon, mga kababayan ko, maraming kurap, pinangalanan ni Duterte, tinanggal, pero hindi pinakulong. Sa administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos, ang mga magnanakaw, nangingibang bansa, nagtatago at ayaw magpakita dahil alam nila pag umuwi sila ng Pilipinas, kakasuhan sila ni Presidente at ipakukulong sila ni Pangulong Marcos.
Isa pa idagdag natin, mga kababayan ko, no? Para sa kaalaman ng lahat, mga kababayan. Our president is not weak because he is brave right now. Matapang ang aming presidente ngayon. Matapang ang presidente ng bansang Pilipinas na kayang magpakulong kahit ng kamag-anak niya. Yan ang kaya kong sabihin sa inyo para ipangalandakan sa mga pagmumukha nyo na itong administrasyon na to ay walang kinikilingan at hindi kaya at hindi magpoprotekta ng magnanakaw kahit nino man. Yan lang ang kaya kong ipaglaban.